Kunting sira, plumbing na kunting sira sa gripo. Talagang nasisira siya pag tumagal, ano. Ang ginawa lang natin, recap lang natin. Tinanggal natin tong elbow, GI, itong mga pipe, pinalitan natin. Bagbag natin dito. Tapos lagyan natin ng ano yan dyan. Okay. Yan. Okay mga kabayan, ano, so nandito tayo ngayon, may konting repair tayo. Nai-repair na ito dati. Kinating nila dito dati. Nai-repair na nila. Kinating na to. Ngayon, after 3 years, nagka-problema uli. Kaya tiningnan natin. Ang ginawa nila, may tama na ito dati. Kaso hindi man lang pinalitan ng GI pipe yung nipple. Tinira nila ng nansag. So may lamat na dito. After 3 years, lumala yung lamat, nagkaroon ng ano rito. Na bulok na dahil kinakalawang. Ay ngayon tiningnan natin, may bulok na talaga. Hindi natin na-videohan nung umpisa. Kalimutan ko. At saka ito, yung faucet na brush, wala, pudpud na rin, no? Kinain din siya ng ano, kinain din ng kalawang. Ganon ito eh. Ganito ito eh. Yan, ganyan yan eh. Yan. Kala ko konting problema lang. Eh nung tiningnan ko rito, wala na, bulok na itong gripo. Pati itong GI pipe na nipple, bulok na rin. Kaya binagbag ko yung tiles dito. Pero dati na itong inayos, binalik lang nila. Kaya sabi ko, inayos na to dati. Kaso dapat pag may lamat pa pala, ang dapat gawin pa pala, wag nyo nang, pag may butas, palit ka agad para hindi lumala. Kasi pag lumala, kakainin talaga ng kalawang yan. Yan. Pag nabulok, wala, ganun, paulit-ulit. Yan. So DIY lang tayo, ano? DIY lang tayo dahil sana walang lamat ito. Walang sira ito. Tingnan natin, ano? Pag mayroon na talagang lamat ito, malaking trabaho ito dahil hindi tayo pwedeng baklasin ito sa ilalim dahil malaking trabaho, kundi puputol lang tayo. Putol lang. Tapos threaded. Tapos dugtong.
Tapos balik. Makuha lang natin itong kalawang. Pero tingnan na pa rin natin ano, kung malaking kalawang pa talaga. Itong problema natin ngayon. Dahil kailangan maikot natin ito, dandahan lang na hindi masisira yung thread dito sa GI pipe. Kunting linis pa rin yan. Ano? Linisan natin yan. Check natin. Tapos i-clear natin dito. Clear natin yan. Kasi itong bahay na ito, yung medyo matagal na rin ito. No? Ilang taon na rin ito. Mga 20 years na siguro ito. Kaya medyo nagkakaroon na talaga ng mga lamat yung mga pipings. So, kaya mas maganda pa rin talaga yung PPR, yung mga PPR. Kasi tatagal siya talaga. Kaya yung mga bagong bahay ngayon, PPR na ang ginagamit. Hindi na gumagamit minsan ito, lalo na pag nakabaon. Kasi problema nito pag nakabaon, kakalawangin talaga to kahit GI pa. Yan, kailangan makuha natin itong elbow. Elbow ito eh. Sana hindi siya masisira yung thread. Palitan lang natin ng elbow, palitan natin ng nipple, palit ng gripo. Yan lang muna ang gagawin natin, tapos takpan natin uli dito. Hanap tayo ng tiles na medyo, ano, lagyan lang natin ng konting semento. At least maayos, linisan lang natin konti dito. Kung sakali may butas dito, talagang magpuputol tayo dito, gagawa tayo ng thread. Yan ang gagawin. So maghanap tayo ng paraan kung paano, no? Yan na lang. Yan, kapit na. Dandahan lang, ano? Alalay lang. Ganun man yung ikot, pagbukas, ganun. Ayun, umikot na. Dandahan lang. Tapos ulit-ulitin nyo lang ganun. Para ano talaga. Balik nyo lang konti. Yun. Yun, malaking tulong talaga itong vice grip, ano? Malaking tulong kasi halimbawa, hindi siya makakapasok dito, hindi makakagat dahil piki. Eh, sinubukan natin sa Yabitubo, malaki. Kaya malaking tulong talaga itong plies, hindi siya makakapit. Kaya vice grip kasi kapit na kapit, tingnan nyo. Katulong, ano? Laking tulong. So, bawasan pa natin ng konti doon. Yan. Ay, thank you. Dito. Yan. Kunin natin yung tip doon. So, okay pa naman, ano? Okay to. Okay pa. Kunting linis lang, lilinisan ko yan. Tapos tiningnan ko, okay pa. Wala pa siyang, ano, tatagal pa siya ng ilang taon. Tatagal pa ito. So, konti lang naman ang kalawang dito, yung bulok. Pero kaya pa to, tatagal pa to. Kasi kung itong tatrabahuin natin, malaking trabaho ito.
Kasi GI ito, hindi natin alam. Ayan o, may kalawang na. Puputulin natin, ano ba, palitan natin ng hanggang dito, babaklasin ito. Malaking trabaho ito, babaklasin ito lahat. Yan. Malaki, tatakbo ng 2 araw ang trabaho nito. Eh, ito lang muna ang gagawin natin. Okay pa naman ito. At least na maya-maya, tapos na to. May bumili na ng pang-replace nito. Maya-maya, matatapos na ito. Okay lang muna, no? Share ko lang ito. Dahil magkakaranas kayo ng ganitong problema, tapos kaya nyo palang gawin ito. Yan lang. Share lang. Basta kumpleto lang kayo sa gamit. Yan, no? Gamit. Plumbing. Itong plumbing. Eh, gawaing DIY pang bahay lang. Yan tinatawag, DIY pang bahay. Yan, may nakita tayong tiles doon na pwedeng pang... Kasi yung tiles na tinanggal natin, wasak-wasak na. Eh, mayroon tayong nakita doon na pareho lang din sila. Yung tira dati. Tapos dito. Tapak natin dito. Yan. Dito. Yan lang, para maayos naman. Kailangan talagang balikan ng ano. Pwede rin naman simento buo. Eh, mayroon namang
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.